Ako kasi, galit ang Congress sa akin. Pero pareho man tayo, member rin ng Congress. Alam man natin, ikaw wala kang problema. Not in a million years ka rin maging topic. Pero yung, yung sinabi ko na galit sila, eh mga putang ina to. Totoo naman yung sinasabi ko. Yung binibigay na, anong accounting? Wala. Kami, may accounting kami, puro, pero mag, mag-submit ka talaga ng ano. Baski na God, listahan lang dyan, ha? Kopyahin mo yung listahan dyan sa tindahan, sa kanto. Basta masabihin mo, tapos sasabihin mo wala, I certified. Ah, may mahirap yan. Maski isang milyon, tapos I certify. Dapat nila baguhin yan. Hindi kasi makontento yung tao. You just cannot brush away the issue na, ah, tama na yung I certify. Mahirap yan. Tapos galit sila sa akin. Magago kayo. Totoo naman. Naging congressman ako. Lalo na akong presidente. Pero si Marcos, uh, in fairness, yung wala, walang halong galit, walang halong politika. In fairness, si Presidente, wala akong narinig na siya. Pero yung isa, marami. Doon ako. Sabi ko, hindi, hindi ako makaano kay, hindi ako pwede mag-atake ng babae. Pero yung corruption, malakas talaga. Ano, malaman mo. Kasi yung mga project kumihina eh. Because nadidelay. Nadidelay kasi pag-award, another award. Bidding award no, sa D B P. O, nanalo ka. Another bidding yan. Or bidding, walang pataasaan ng presyo. Isang presyo lang yan. Kaya tatagalan. Yan ang nakikita ko na ano. Pero, no, hintayin na lang natin. One term lang naman. Huwag na natin awayin. Ako ayaw ko makipag-away ay ayaw, ayaw ko mag...